Nagtumbahan na po, lalaki oh. Aba, pagkakadaming laman. Ang kaso nga lang ho, ay dinaanan naman ng bagyo. Oh. Oh, ay nagtuwada na po. Daming kapapanlabo na rin. Aba, ay kailangan maikontrata na rin. Bala po, ito po naman ang ganap sa ano po, sa kamuting kahoy po. Atin pong gagalain kung anong naging ano nito. Sa apekto pa rin po rin ng bagyo. Oh. Yan. Hanggang dulo, nagkalurat-lurat na po pati ang dahon ng kamuting kahoy. Oh. May nagtumbahan na po. Ay, naglabasan na po ang laman. Oh. Sayang, dapat po pala ito yung ma-harvest na rin. Buti na lang po pala nagpunta tayo dito para ma-harvest na po. Kalalaki na po pa man din ang laman. Oh. Yan, kay Utol po aray. Nakamuting kahoy dito sa area number ano po? Number 4. Lalaki oh. Ngayon po hindi muna natin siya gagalawin. Medyo tatabunan pa po natin gawa ho ng para hindi siya maarawan. Ah, ay pala ay. Tatabunan po natin siya ng dahon din niya. Gawa ho ng baka maarawan ay ang tawag po din sa amin nagbabahong hangin. O yung iba tumagilid na ho. Oh. Aba. Kaya naman pong pangyayaring ari naman oh. Wasak po ang kamuting kahoy naman. Oh. Napakarami po pa man din ito. Ayan oh. Nagtumbahan na po, lalaki oh. Aba, pagkakadaming laman. Ang kaso nga lang ho, ay dinaanan naman ng bagyo. Oh. Oh, ay nagtuwada na po. Daming kapapanlabo na rin. Aba, ay kailangan maikontrata na rin. Buti po pala napapunta tayo dito oh. Yan din po ang apekto oh. Ah, ang dami po na pinsala din sa amin ng bagyong Aghon. Oh. Aba, ay gagalay po natin lahat. Yung iba oh, tumagilid. Ang mantak po na yun ay mga tumaob na oh. Lalaki. Katulad po na rin, parang apektado na oh. Buti pala umano tayo. Di pa naman oh. Nag-crack na po. Sa lalaki. Oh. Yan, ito na po ang update do sa tanim po ni Utol.
Ah, dami rin nawasak ba. Nalapak na po pati sa anong nara oh. Talaga pong laki na apekto. Oh. Aba. Pambihira, grabe pangyayari po aray. Doon pa sa bandang itaas po. Nagtumbahan ang mga punong kahoy po. Lalaki o ganggabaraso aba. Hindi lang akong gabaraso, gabinti pa. Bali ito po pala ay ano, kumbaga pambenta po pala ito namin ni Utol. Kumbaga kung may kukuha po ng maramihan siguro, presyo din ang hinahanap. Kasi nga ho ngayon, kumbaga nagsabay-sabay po ba ang tumba ng mga kalakal ay parang mura din po ngayon. Kaya kung may mag-interest po na maramihan, ito po ibebenta basta ang tawag po nun din sa amin, presyo ang hinahanap. Oh. Hindi ko lang ho alam kung magkano ang farm gate nito. Ay pagkadaan pala winasak din eh. Puro kamuting kahoy. Yan, ngayon pala ang po rin napa-update. Oh. Lahat na lahat, ang dami pa man din laman. Nagkaluray-luray na po yung mga ano, yung mga katawan ng kamuting kahoy. Ano kaya natumba doon na parang mas malaki? Check nga po natin. Ah, dami oh. Lalaki oh. Buti po, ready to harvest na po ito oh. Kaso nga lang, ang dalahan, ang wala pa po. Ito pong area namin na ito, magre-range po ng 200 ang ano, sa labor po para madala sa labas ang ano. 100 per sako yung sa hakot. Magre-range po yung isang sako ng 60 na lang ho, magaan-gaang, 60. Kung may kumuha ng Palagay ko po mga ano eh, mga 11 or 12. Oh, ay kung tutuusin po, mas nahanap pa po kami ng mas mataas. Oh. Ay di sa 100 kilo po ay di 1-1. Yung po naman ang maglilibor naman noon, nung 1-1. Sa karga na po noon ay 200, ay di 900 na lang po sa may-ari, yung sa nagtanim. Ay ang huhukay po naman siguro noon sa labor nung magtatrabaho po, mag-iimis. Baka po aabot ng 500, ay di 700. Parang nga lang ako nakikipaghati sa ano, sa tinanim. Naghintay ka ho ng 7 months. Pero yun lang po yung magiging kita sa kamuting kahoy. Opo. Sa ganito po kalayo. Oh, yan oh. Lalaki. Sayang, oh, naglitak-litak na iba oh. Sana naman magka pwede pa po ba. Ayun po. May mga nadamay rin po palang punong kahoy oh. Ayan, aba. Sobrang lakas po ng bagsak kasi nga ho, nagluray-luray po ba? Hindi po tulad ng ibang kahoy na naka ano lang po, nakatumba lang siya. Aba, ito'y talagang mga buko-buko eh oh. Ibig sabihin yung walay-walay po ba? Oh. Aba. Yan, ganyan po kung ano yung dumaan dito naman. Iba ito, lukot, stainless B oh. Meron pong stainless B oh. Bagsak din po ang stainless B. Oh. Ayan po oh. Aba, kapagkakadaan po pala nadaling ang punong kahoy oh. Puro laglag. Ay hindi lang po pala kamuting kahoy ang nadali oh. Aba. Oh. Pagkalakas ng pagkakabagsak. Yan po yung kabuuan ng kamuting kahoy oh. Medyo nagdilaw na po ang kanyang kulay. Gawa po ng ganito eh oh. Para po bang nalurat na yung puno, yung dahon. Ayan oh. Aba. Pambihira. Ay, lahat ay natumba na. Oh. Yung pa po oh. Aba, napakarami po palang puno na natumba dito. Kalalaki po pa man din kahoy.
Ito po yung mismong katawan, no. Tapos ito pa yung iba, oh. Yan, makikita po natin yung mismong ano. Yan, natumba rin po ari. Oh, bah, pagkadami natumbang kahoy. Kalalaki po pa man din. Sayang. Taas lang po tayo sa pinakamataas. Whew. Yan na po ang kabuuang ganap, oh. Oh. Bali naging kalmado na rin po ang ano. Ang panahon naman, pero yan na po naman yung iniwang bakas, oh. Buti po na-update natin dito, oh. Nakakalungkot pong isipin na may mga na-damage na po. Sayang. Yan, nandito na po ulit tayo sa kamutihang kahoy. May mga nasayang na ho. Yan, oh. Wala na, wala na to. Ito po yung iba, oh. May mga kumuha na rin. Yan, star apple po, bagsak na rin. Yun po ang kabuuan, oh.